Personal kong hiling sa inyo. Naalala ninyo, may isa tayong leader, ginawa nating konsihal. Naging konsihal. Tinapos pa natin ang termino niya, maging konsihal. Ipinalit natin yung ate niya na konsihal. Pinagpahinga natin yung ate niya, kinuha natin sa gobyerno, ibinalik natin siyang konsihal. Pagkatapos noon, ginawa natin siyang congressman. Naalala niyo? So madalit salita, anuman ang tagumpay na nakamit niya, ano't anuman ang kalalagayan niya, ngayon, tayong lahat, tayong lahat, naging bahagi noon. Tumulong tayo sa pangarap niya na maging congressman. Tama, mali? Kasama ko ba kayong tumulong doon? Talaga? Napuyat din kayo? Nahirapan din ba kayong ibenta siya? Pero nanalo siya. Tama, mali? Ngayon, nandyan na yan. Ano sabi ko kanina? We move on. Kung kaya nyo at nagawa nating lahat para sa Kanya, pwede ba akong makiusap? Pagpahingay na natin yun. Pwede? Dati mabait eh. Hindi, totoo naman. Hindi naman ako nagsisinungaling. Dati mabait. Ngayon, akala mo kung sino na. Hindi, real talk lang naman. Wala naman tayong panira, mapapansin ninyo. Pinupuri pa nga natin eh. Dati mabait. Nasobrahan yata ng taba, umabot hanggang leeg eh. Pwede pagpahingayin na natin yon. Promise? Talaga? At least, ito i-endorse ko, laging nasa kalsada. Matatagpuan. At higit sa lahat, magaling mag-concert.
O eh, basta tayo, basta tayo, nakatulong tayo dun sa isa. Hindi naman pwedeng idoble yun. O ngayon, ang tulong naman nating lahat, pwede bang makisuyo? Personal. Personal kung pakisuyo sa inyo. Pwede ba ang gawin na nating congressman pagdating ng araw ng paghuhukom sa Mayo? Pwede ba si Apple Nieto? Total, nagawa niyo sa kanya. Pwede ba natin gawin kay Apple? Promise? Talaga? Wala nang pinakamasayang araw ko pag pinagbakasyon niyo yung isa. Ang katwiran ko ay simple lang. Alam niyo, ito ah, real talk lang. Real talk lang. Yung aso, pakainin mo. Di ba? Tinamo mo, tuta pa lang. Nilagaan mo. Akalain mo, mangangagat ng kamay ng taong nagpakain sa kanya. Kung yun nagawa sa akin, sino kayo? Paano pa kayo? Ako real talk lang. Kaya yan, sa akin, personal ko yan kahilingan sa inyo. Gusto ko makilala ang mga congressman. Gusto ko sumikat sila. Gusto ko umangat sila, pero ayoko maging mayabang sila. Ayoko maging mapangapi. Tama na yung ikaw ay matigas kasi pinaglalaban mo yung tao. Pero ito yung pinaglalaban lang nila porbecho. Kaya pag nagkabigayan na ng akap, tanggapin nyo. Pag nagbigay na ng A X, tanggapin nyo. Pag may tupad, tuparin nyo. Sayang din to. Ha? Promise? O, pag nakuha nyo na, nakuha nyo na yung porbecho, o share nyo sa kamag-anak ninyo. Sabihin nyo, galing kay Apple Nieto.
Pwede? Anim na gabi, anim na araw to, anim na event to. Ngayon lang ako nakiusap ng gusto para sa inyo. Kasi kung nandoon lang kayo sa meeting, kung nandoon lang kayo sa meeting na yon, hindi nyo makakain yung sinabi sa akin. Hindi nyo makakain. Para kang hindi tao kung duru-duruin ka ng mga tao ang inalagaan mo. Kaya, total, nandiyan na yan. Nakapag-move on na rin naman kayo. Marami na rin kayo napahiwalay sa mga syota nyo. Nakamove on na kayo sa buhay, we move on. Now, dito ko susukatin ang galing ng kaagapay ng District three ng Maynila. Tingnan natin, dahil ipinagyayabang pa, wala daw kayong bilang. E titingnan natin nang makita niya yung hinahanap niyang sakit ng katawan. Pwede? Pwede? Promise? Aasa ako. Uulitin ko ang ating Congressman, Apple Nieto.